Ang all goods na yun ngayong gabi.
Biglang sumulpot na lang ang walwalo na naman ah.
Kanuping. Pwede na pang ulam. Yo guys, good afternoon. So ngayon dito naman tayo. What's up guys? Dito naman tayo sa Bungol. So ayan. Mangangawil kami, mananambis. Ayun guys. Tama ko si Jesse, si Paco. Tatlo kami. Ayan o. Bangka namin gagamitin. So mangangawil tayo dyan banda. Para may pang-ulam mamayang gabi. So tara guys, samahan nyo kaming mangawil. At para sana makajackpot. Pahuli na maganda-ganda. So tara guys. Malaking kanuping na yan.
Dugso.
Dugso. Dunso.
Umuwi na kami, di man makapanood ang mga bata eh.
Ay, hindi talaga makapanood. Concert yun eh. Kung makapwesto ka man ng maaga doon, hindi
Ang dami ng tao nun.
Ako, makasingit ako. Ay, yung mga bata, hindi.
ka na makalabas.
Makasingit ako doon. Siyempre may mga bata.
Palubog-lubog na araw.
Kung marami tayong pamain. Ang inip naman nung nasa tabi.
Ang tagal lang.
Natakot lang kayo sa walo-walo.
Natakot na. Liit.
Lakas makakutib.
Talaga malakas makutip yan.
Tuko.
<laughs> Marami kami huli.
Ayan, bigyan mo pa kami ng maraming huli. Pawikan, my friend. Ayan o. Ayan.
Makabawi-bawi kami sa pamain.
Sus, lutang pa. Pawikan, oh, ayan o. Papakita yung ulo. Ayan.
Ang all goods na yun ngayong gabi.
Biglang sumulpot na lang ang walwalo na naman ah.
Kanuping. Pwede na pang ulam. Libre na, di na bibili sa palengke.
Pero binili ang pamain. <laughs>
Pamain lang binili.